Hello mga mi! Magandang buhay! And this is my another vlog. Enjoy watching!
Ayan nga po pala ang lugar ng aking mahal na asawa. Napansin niyo po ba yung naglalagay ng solar? Siguro nilagay nila yon dahil napapansin nila na madilim sa gabi. Nagdagdag na kasi sa mga ibang poste ay meron naman po. Inaya ko nga pala ang aking asawa na magsimba dyan. Fast forward mga mi, nandito na po tayo sa simbahan. After nga pala namin magsimba ay inaya ko ang aking asawa na pumunta sa Mr. DIY dahil bibili kami dyan ng hook na gagamitin namin sa bahay sa Pampanga. Pumasok na nga po pala kami dyan at umakyat sa taas. Hinahanap na nga rin po kaming hook dyan. Nung una po, silver po yung napili niya, pero sabi niya yung gold na lang daw po. At nagmodel-modela na nga tayo dyan, mga mi. After nga po pala namin makahanap ng hook ay naalala ni Jay na kailangan ko nga rin po pala ng padlock. At yung pipiliin naming padlock ay kagaya ng pinanghiraman namin dahil kakaiba kasi yung susi niya. Itong padlock nga po pala na to ay gagamitin ko po sa office. Ilalagay ko po sa may drawer ko. At may napansin akong kulay blue na padlock dyan. Sabi ko sa mahal kong asawa ay ang cute nun. After nga po pala namin makahanap ng hook at padlock ay bumaba na rin po kami para makapagbayad. At pupunta na rin po kami sa may cashier dyan. Ang dami pong nakapila dyan pero mabilis lang naman po. After po namin sa Mr. DIY ay dumiretso lang po kami sa supermarket. Bumili lang po kami ng mga ilan na kailangan po namin. After mabidyo ng aking asawa ng ganyan, sabi ko sa kanya, ako naman po.
Pagpunta po pala namin sa may biscuit section ay napansin namin yung Julie's na biscuit. Kagaya kasi siya ng biscuit na kinakain namin sa bahay na binigay kay mama ng aking asawa. Hindi na nga po ako gaanong nag-video doon at inaya ko ang aking asawa na pumunta sa may Andok's. Dahil tinamad na akong magsopas at ginabi na kami, sabi ko sa kanya ay bumili na lang kami ng manok. Para pag-uwi po namin sa bahay ay magpapahinga na lang at kakain. Dito na nga po pala kami sa may Andok's at ito po ay katabi lang ng may Producers Bank at ng PR1 Autowork. Ito rin po ay ang San Ramon branch po nila dahil ito rin po ang madadaanan namin pauwi ay dito na po kami bumili. Dahil hinihintay ko po na matapos na i-assist nila yung isang bumibili ay nagtingin-tingin muna ako kung ano yung bibilhin ko. Pero sa totoo lang, manok lang talaga ang bibilhin natin. Gusto ko rin pong itry dyan ang lechon baka nila, kaya lang ang mahal. Sa susunod try po natin. Syempre, baka po yun, mahal po talaga. Tinanong na nga po pala ako dyan kung ano yung bibilhin namin. Syempre, lechon manok lang tayo mga mi. At habang tinitingnan ko ang mga manok na to na pinaikot-ikot, bigla akong nagutom.
At ayan nga po pala ang ibang binibenta po nila dyan. Hindi ko na po babanggitin ng isa-isa, mga mi. Nagbayad na nga rin po pala ako dyan para makauwi na rin po tayo at makakain. Sa part po pala nga na yan, talagang supportive ang aking husband kasi binibidyohan niya talaga ako. Mahiyain pa yan, guys. Actually, parehas po kaming mahiyain. Tinitingnan ko pala dyan, mga mi, kung kumpleto yung manok. Baka kasi wala yung wings part. Pero joke lang po, kompleto po yun. Pauwi na nga po pala kami sa mga oras na yan. Biyahe na po tayo. Fast forward, nandito na po tayo sa kanto nila Jay. Kung napapansin po ninyo, ayan po yung nilalagay nilang solar kanina. Hanggang dito na lang po, guys. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy po kayo. Magandang buhay. Nandito na po tayo kila Jay.